Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin natin ang Timog Silangang Asya, isang rehiyon na puno ng kasaysayan, kultura, at kagandahan ng kalikasan. Ano nga ba ang mga katangiang pisikal ng rehiyong ito at sino-sino ang mga bansang kabilang dito? Halina't alamin natin. Ang Timog Silangang Asya ay binubuo ng iba't ibang anyong lupa at tubig. Kilala ito sa mga sumusunod na katangiang pisikal. Segment one. Katangiang pisikal. Una, ang rehiyon ay mayaman sa kabundukan at bulkan. Kabilang dito ang tanyag ng mga bulkan tulad ng Mount Pinatubo sa Pilipinas at Mount Merapi sa Indonesia. Ang mga kabundukan tulad ng Cordillera sa Hilagang Luzon ng Pilipinas at Annamite Range sa pagitan ng Laos at Vietnam ay nag-aambag sa natatanging heograpiya ng rehiyon. Pangalawa, ang mga ilog na bumabaybay sa iba't ibang bansa sa Timog Silangang Asya. Ang Mekong River na dumadaloy mula sa Tibet patungo sa Vietnam ay isa sa pinakamahalagang ilog sa rehiyon. Ganon din ang Irrawaddy River sa Myanmar at Chao Phraya River sa Thailand. Segment two. Mga bansang kabilang sa Timog Silangang Asya. Ngayon, alamin naman natin ang mga bansang kabilang sa Timog Silangang Asya. Ang rehiyon ay binubuo ng labing isang bansa: Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Timor-Leste, at Vietnam. Ang Timog Silangang Asya ay isang rehiyon na puno ng kabigha-bighaning tanawin at mayamang kasaysayan. Ang mga katangiang pisikal nito, mula sa mga bundok at ilog hanggang sa mga kagubatan at dagat, ay nag-aambag sa yaman ng kalikasan at kultura. Sa susunod na paglalakbay ninyo, bakit hindi subukan ang Timog Silangang Asya? Tiyak na marami kayong matutuklasan at masisiyahan kayo sa bawat sandali. Outro Music Plays. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!